Gagala kami.
Nakabidyo na pala, burahin mo yan.
<laughs> Wala pa, kasimula pa lang. Ayun ba kami ngayon?
<laughs> Gagala naman ng mga auntie.
Ay, nakataxi na kami.
Nakakuha na kami ng budol taxi.
Saan kami gagala? Kung saan-saan lang, abangan nyo. At ayun na nga, nandito na kami sa Khobar Mall. Natuloy din ang pagpunta namin dito sa Khobar Mall. At sa mga taga Khobar dyan, shout out po dyan sa inyo. At ayan, first time namin magpunta dyan sa Khobar Mall. Masyado maliwanag <laughs> yung lighting ng ilaw. Crocs po yan, mga Crocs. Yun. So, yun na nga, first time namin magpunta dyan. Kasi may nakapagsabi na maraming sale dyan na sapatos. So, true nga, andito nga ang mga sale ng mga sapatos. Kaya yung mga taga-Khobar dyan. At yung mga taga-Dammam din na namamasyal sa Khobar, dayuhin nyo na ang Khobar Mall kasi kung gusto nyo ng mga murang sapatos, napakadaming sale po dito, mga Vans, Nike, iba-iba pong mga brand, lahat sila original. Yun nga lang guys, syempre mga broken sizes na yung mga yan. Pero malay nyo, makachamba kayo ng mga size nyo, no? Mga mura lang. Pero actually, mura siya kaysa sa Rahmaniya at ang dami nyong pagpipilian ng mga sapatos dyan. Kaya, arat na, mga taga-Khobar dyan. Yung mga hindi pa nakakaalam ng Khobar Mall, punta na po kayo dyan. Napakarami niyang store ng shoes sa loob ng mall at lalong-lalo na yung mga pambata, sobrang mamura. May mga tig twenty-nine lang po dyan. Kaya pwede niyong mga pampasalubong sa inyong mga junakis.
Magpapapolo ka. <laughs> Magpapapolo ka na, sister. <laughs> Hinahanap, hinahanap namin ng polo.
Communication Information.
At syempre sa mga naghahanap ng polo, dito po sa Khobar, dito po yan located sa loob ng Khobar Mall, third floor, room number three four four. Kaya may mga reklamo dyan sa mga channeling-channeling nyo, punta na dito. Ayan ang polo.
During Ramadan, March eleven, April nine, Sunday, Tuesday, Thursday only.
Mm.
Halika na.
Sa mga gusto pong magpa-polo, ay, <laughs> Love Philippines. Ayan. At ayun na nga, tapos na ang aming pamamasyal at uwi na.
Salamat at tayo'y magkasama muli. Salamat at sa pagpawi ng uhaw ay may darating na araw.